Spren,
Oh. Friend.
hindi ka ba natutuwa, Spren?
Natutuwa.
Hindi ka ba natutuwa sa sa mga pinagdaanan natin?
Oo nga eh. Dami na, no?
Sa mga relasyong pinagdaanan natin, di ba?
Mm.
Tagal na natin, Spren.
Kaya nga eh.
Alam mo, wala ka bang ano, wala ka bang mga paborito o mga memorable, mga hindi mo makakalimutang mga ano natin, mga pinagkagagawa natin?
Marami, espren. Katulad na lang nung yung sa'yo, sa atin.
Katulad ng ano? Ano yung sa akin? Ano yun?
Yung nagpa-picture sa atin sa lugawan, sabi sa'yo, ah, idol pa-picture, idol pa-picture, sabi gano'n.
Oo.
Sabi nung lasing, lasing yun eh.
Oo, oo.
Sabi, sabi, sabi mo, asan pa yung camera ninyo? Sabi niya, yun lang. <laughs> Wala siyang camera.
<laughs> Wala palang ka. Oo. Hindi makalimutan yon.
Eh, punk pala siya eh. Ha?
Hindi makalimutan yon.
Hindi ko makapalimutan.
Ako, ako meron ako.
Ah.
Yung ano, yung... Ito yung first day natin, men. First na una.
Anong, ano yung lugar na yan? <laughs>
Yan! Sa parlor yan eh.
Pangit ko dyan.
Hindi. Mukha ka lang, mukha ka lang <laughs> tibo. Pero...
<laughs> Gag, mga Jack and Jill, ano?
<laughs> Oo, yan na yun, pare. Uy, Spren!
Hmm.
Hindi ka ba napagod sa mga pinagagawa natin ngayong taon?
Medyo napagod rin, pero masaya, di ba? Adventure eh.
Oo, pare.
Hmm.
Meron akong surprise sa'yo. Ay!
Oh.
Marerelax ka dito, main.
Sige, sige. Anong surprise?
Oo.
Anong surprise?
Ha?
Ano yun?
Basta. Bukas na lang. Sabihin ko sa'yo bukas.
Ngayon mo na sabihin, bubukas mo pa eh.
Hindi, bukas. Sabihin ko na sa'yo bukas.
Baka makalimutan mo.
Bukas. Ay, nako.
Espren, promise mo ah.
Surprise bukas. Matulog na tayo.
Promise mo ta- Ngunit talagang, pwede ba kitang kulitin?
Promise ko. Patay mo na yung ilaw. Patay mo na yung ilaw. Matulog ka na.
Espren, ba't ikaw na magpatay? Ikaw mas malapit oh.
Ikaw na.
Ikaw, may kutsilyo ka ba?
Ikaw na. Wala. Ikaw na. Lapit-lapit sa'yo.
Sige na nga.
Woo!
Good night, Espren!
Galing. Friend.
Hmm.
Night.
<laughs> May lampshade ka nga pala dyan.
Friend.
Uy.
Mua mua.
<laughs> Kinikilig ako.
Friend.
Bakit?
<laughs> Ano ka manganganak?
Ay, hindi. Ganun talaga akong matino.
Love you.
Ah, thank you, Espren. <laughs> Espren, mukhang malayo yung pinuntahan natin na rin, ah.
<laughs> Oh. Pare, friend, ito ano ko, reward ko sa ating dalawa to.
Mm.
Ah, di ba kung ano-anong pinaggagawa natin nung nakaraang taon sa The Esprens?
Last year.
Di ba?
Yeah.
Napagod ka. Eto pare, dito magre-relax tayo. Dinala kita sa mahangin. Ha, ayan oh.
Mm.
Mahangin, malayo sa kabihasnan, mapuno. Kung ano-ano mga gulay, makikita mo dyan. May mga patron, mga bibe. Dito pare, magre-relax tayo.
Parang paraiso pala to, Espren.
Di ba? Amoy mo.
Ano amoy?
Amoy lalawigan.
Di ba? Dito yan pare, magre-relax tayo ngayon. Para maiba naman. Lagi na lang tayong binababoy sa The Esprens eh.
Kaya, ewan ko ba sa mga...
Kung ano no. Ay, ay magandang uh, tanghali po.
Ay, sir.
Magandang tanghali din ho.
Ah, uh, inaanap po namin si Mang Arnaiz po.
Ako nga po yun.
Akay po yun. Ay, ako po si Espren Teddy.
Ah, huhulaan ko apelyido mo.
Ano?
Charmaine.
<laughs> Sir Hindi, lalaki.
Di ba? Am I right? Am I right?
Babae si Sir Min.
Ay, lalaki. <laughs>
Si Espren Empoy po.
Opo.
Eh, nandito po kami para dun po sa ano, yung contact po namin. Dito raw po kami magre-relax po para babakasyon po kami konti. Pwede na po namin magsimula.
Malaman?
Sige po.
Pwede na po.
Opo.
Pa ano po unang gagawin namin?
Ano po?
Uh, di, bihis po muna kayo.
Ah, bihis kami. Oh, bihis tayo.
Ah, please po.
Tara.
Sige po.
Salamat po. Bihis tayo.
Sige po.
Thank you po.
<laughs> Ay, sarap na ito. <laughs>
Ah.
Friend!
Friend!
<laughs> Nakita mo naman, ha?
Woo!
Suot na suot pa lang, ha? Get up na get up pa lang, pang-relax na. Alam mo ba yung mga sa spa, pare?
Kaya nga eh. Sa spa.
Yung mga sa spa, di ba, meron silang mga bathrobe na sinusuot. Yun yung get up nila pag nagre-relax sila.
Mm.
Sir, ano ba ano natin?
Oy.
Sin ano bang gagawin natin pang-relax? Sino ba magmamasahe sa amin? Pa pa tingnan, paano, paano nga pala kayo mag-relax dito?
Ang pag-relax namin dito is magtanim ng gulay at palay.
Ano? Ako? Pagtatanimin mo?
Hindi mo nakikilala yan? Ha?
Ha?
Bahala na kayo kung mag-usap kayo kung sino magtatanim ng palay at gulay.
Teka lang.
Alis na ako.
But, wait! Relax pala, ha? Malayo sa problema, ha?
Sorry na!
Bakit ganyan?
Hindi mo, hindi kasi sinabi ng contact ko eh.
Sino ba contact mo?
Si ano, hindi naman niya kasi sinabi sa akin na ganito pala sila mag-relax dito eh. Wala na, napasubo na tayo eh.
Kaya nga, eh, pwede pa ba natin iluwa to? Eh, subon-subunan natin.
Ikaw na, ikaw na dun sa palay. Ikaw na magtanim ng palay.
Palay ako?
Oo.
Ano akala mo sa akin, itik? Ha?
Bakit?
Sisiw? Ikaw sa palay, ako sa gulay.
Bakit? Ikaw na sa palay.
Ako, ako sa gulay.
Ikaw. Ikaw sa palay.
Palay ka. Ganto na lang.
Oh.
Total, <clears throat> nag-aaway tayong ganyan, nagtatalo tayo. Ba't di na lang tayo mag-Ted Empoy?
Oh. Ha?
Yung Jack Empoy, wala na yun eh. Ted Empoy na.
Ah, eto yung ginagawa ng mga matitupuno, di ba?
Tara.
Tara. Sige.
Walang dayaan dito ha.
Walang dayaan dito.
Up to ano?
Basta! One, two, three.
One, two, three.
Bato, bato, pick. Kung talo ka.
Sandali.
Tara na!
Tara na.
Mamalay ka na ron. Doon ang palay.
Tara.
Dito ang gulay.
Espren, text mo na lang ako ha.
Text kita.
Mang Arnaiz, eto na po ba yon?
Oo.
Malalim po ba yan?
Mababaw lang yan. Tatanim tayo ng palay.
Oo, alam ko ho. Ganito po talaga yung...
Oo, ganyan talaga yan.
Shucks, kaka... Kaka-foots pa ko lang eh. Huh? Um, ang bukid ay ganun pa rin, maluwang, malawak, at farmers pa rin siya.
Namangha ako sa bukid dahil uh, ma- masarap pala siya ulit. Masarap pumunta pa rin sa bukid. Sariwang hangin, mapuno, tapos tahimik. Sa city medyo ano, medyo magulo. Dito, tahimik.
Hmm.
Hindi magulo.
Totoo. Nananahimik ako sa lungsod eh. Sabi mo relax eh. Ano ginagawa mo? Tumulong ka. Ano ka?
Sige, titingnan lang kita kung paano.
Utusan tayo ni tatay tapos ganyan-ganyan ka.
Konting bilis.
Galit ka pa.
Oo. Hindi naman.
Lubog na yung finger ko eh. Kailangan po ba pagka nagtatanim, hindi po nagbibiro?
Ay, hindi. Hindi kasi tutubo eh.
Kaya may kantang, yan, seryoso.
Mas dapat seryoso.
Ah! Ano ba yun?
Wala yun, wala yun. Suso lang yun, suso.
Suso. Ayan, tapos na. Yehey!
Hindi, hindi ka pa tapos. Ere pa, may tatanim ka pa.
Saan mo nakuha yan?
Tatapusin mo lahat yan.
Para kang kabuti. Lumayas-layas ka dyan eh, mamaya masagasaan kita dyan. Sabi mo relax eh. Relax to, ha? Babad yung paa ko eh. Pumikit ka para hindi mo mapansing minamagic ko.
Dito naman, dito.
Saan?
Okay na dyan, dito naman.
Diyan? Eh, di ba't di ikaw? Oh.
Papunta rito ganun.
Salamat po, Daddy. May baon po ako.
<laughs> Yariin mo muna yan.
Ay, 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 ay. Yung mga ganyan, kuya, okay na yan?
Okay na, yan. Ayos yan.
Ayos na. Hindi naman siya malulunod.
Hindi, hindi naman.
Makatakas na kaya. Ay. Pabalik na ako dyan! Tan, tan, tan! Woo! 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 Pwede mong ganon?
Okay.
Lalaki na nila, no? Dati, pitos lang yan. Kuya, bago tayo magsimula, eh, medyo madumi kamay ko eh. Babanlawan ko muna. <laughs> Alam mo eh, matagal na namin talagang pangarap ni Teddy na ano eh, pumunta dito sa ano eh. Lalo na magkaroon kami ng kaibigan. Katulad, <laughs> napakapalabiro mo pala.
<laughs> Kabibihis ko lang eh. O ito, andito tayo ngayon para lagyan natin ng patabayan yung tinanim mo.
Oo.
Sasabog mong ganyan.
Sasabog kong ganon. Tapos po, kailangan talagang sabog na sabog.
Tapos, kailangan siya nakasanib.
Oo.
Mm.
Kailangan po ba todo-todo? Ang tinatawa-tawa mo, nagtatrabaho yung tao eh. Kuya, pwede pa ganon?
Hindi, hindi pwede yun. Mali yun, mali.
Mali yun.
Oo.
Anong tama?
Yung tinuro ko sa'yo kanina.
Ito. <laughs> Okay naman ang pagtatanim ng palay. Siyempre, gago. <laughs> Eh ako medyo, uh, first time ko nagtanim ng palay. Dahil, um, yun nga, dito rin ako nakatira sa bukid, sa Bulacan. Pero, uh, first time ko nagtanim ng palay at mas masaya pala at uh, enjoy. Kasi at least naranasan kong magtanim ng palay. At siyempre, enjoy ako dahil tinuruan ako ni Mister R R na magtanim.
Arn Arn.
At tinuro niya sa akin mga teknik kung paano ito palalaguin sa buong sambayanang Pilipinas.
So ngayon, Teddy, tuturuan kita kung paano magtanim ng siling panigang.
Mm. Mm, tuturuan din kita paano magtanim ng dibiro.
Oh. Aalisin mo sa seedling tray.
Seedling tray.
Oh, tapos, huhukay mo siya.
Tapos,
Tapos, tatabunan. Medyo didiinan mo ganyan yung puno. O,
hindi ko pa masyado na-gets eh. Paano ulit? Isa pang, isa pang ano, example. Yan. Mga apat pa kaya?
o, ikaw naman.
Para ma...
Tama na yan.
Ha?
Alam mo na yon.
<laughs> Ukay ako. Tapos parang idudututin kong ganyan.
Oo.
Parang, dito, yung payong dito.
Kailangan mo payo nga talaga.
Oo. Kasi ano ko eh. Tapos na ito, ubusin ko to. Ganito kayo talaga mag-relax dito?
Ganun tayo mag-relax dito sa bukid.
Sa, sa kwarto, paano kayo mag-relax ng misis mo, ganun?
Siyempre, nakahiga lang.
Wow! <laughs> Ako'y gala. Kamukha mo yung tito ko eh. Patay na nga lang. <laughs>
Didiligan natin ngayon ng tubig.
Pagbasa na, pwede nang anuhin yun eh, no?
Oo.
Ganda yung mga lengguwahe dito sa bukid, ah. Basa, gapang. Tapos nito, anong gagawin natin?
Papataba tayo pagkata pagkayari niyan.
Papataba.
Kaya, lulusawin natin itong pataba sa tubig.
Lulusawin sa tubig, tapos...
Uh, tapos, bubuhos natin dyan.
Eh, ba't di ba natin sinabay yung buhos para isang buhos lang? Ano bang magandang nickname mo? Arn Arn. Alam mo, Arn Arn, para sa'yo, uh, what is love?
Love is blind.
Bakit? Dinidedma ka ba ng mga nililigawan mo?
Hindi naman.
Parang naiiyak ka, ha? Bakit? Anong...
Hindi, mainit lang. Sige, sige, okay lang.
I, si, i ano mo, i... Sabihin mo sa akin. Sige na, huwag kang huwag kang maiyak. May, may magaganda ba dito? Meron?
Meron.
Ay, hindi ka talaga! <laughs> Bulong mo lang sa akin.
Hindi na, hindi na.
Sige na!
Ayos na yun, ayos na yun.
Sige na, bulong mo lang!
<laughs>
Pero may niligawan ka na.
Meron.
Tapos,
Eh, ayos naman. Eh, meron ng iba eh.
oh, i-shot ka muna.
Meron na akong iba. Hindi, patabayan eh.
Sumat ka muna. Since ngayon, wala kang, wala kang girlfriend, edi, paano ka nakakaraos niyan? Pag wala kang... <laughs> Paano mo nai, nairaraos yung araw-araw? Masaya siya. Masaya yung pagtatanim ng siling panigang. At uh, marami ako natutunang mga bagong teknik kay uh, Kuya Arn Arn. Actually, nung maliit ako, sumasama talaga ako sa bukid sa lola ko sa Cavite.
Hmm.
Masaya, masaya yung pagtatanim, tsaka namimiss ko siya.
Namimiss mo.
Oo. Okay na! Ayos na!
Ayos na yun, ayos na.
Anong susunod natin?
Uh, paglipas ng mga ilang araw, i-spray na insecticide dyan, pero matagal pa yun.
Oo, oh, ikaw na lang yun, ha? Mm. Okay. <laughs>
Kasi naman eh! Relax, relax. Sabi mo relax, relax, relax. Tapos ganyan nangyari sa atin, espren.
Ikaw talaga, nagre-reklamo ka. Ako rin kaya! Napagod ako doon! Ikaw, kahit walang putik, kahit wala akong putik na ganyan, para emotional stress yung nasa akin, nasagap ko doon.
Emotionally stress mo yung mukha mo. Tingnan mo ako, kuko ng grade one. Kakain muna tayo.
Kaya muna tayo, makapag-relax ka man lang.
Kaya nga.
Ano kaya ito?
Hmm.
Sarap to, ha? Sarap, ha?
Papa.
Okay, tama na yung pagkain. Papaligo pa tayo ng kalabaw. Okay na yan.
Saan ka ba galing? Kumain ka muna.
Ano gagawin namin?
Ay, ayos lang. Pagod na ako.
Ano?
Papaligo tayo ng kalabaw. Ayun.
Gutom ka. Malayo nilakad mo.
Ayos lang, ayos lang.
Papaligo tayong kalabaw.
Oo.
O, halika na, maligo ka na.
Oh, hindi, hindi.
Ikaw talaga, saan ka ba naglalagay?
Ayun, ayun. Kalabaw, kalabaw.
Saan ka ba naglalagay? Eh, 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 tanggalin mo na yung suot mo.
Halika na, halika na. Ano po yung mga nakadapo?
Mahihimasin lang yan. Langaw lang ng kalabaw yan.
Langaw na kalabaw.
Langaw ng kalabaw.
So, solo niya. Solo niya yung langaw na yan.
Oo, kanya lang yan.
Okay, kanya lang talaga.
Hindi na sinashampuhan yan.
Hindi na, hindi na.
O, ikaw na magpaligo.
Ano? Ikaw na mag Ako mag- mag-host din eh.
Ikaw na.
Oh, tumero ako nung araw.
Sige, sige. Ganyan.
Eh, eh, eh.
Binabasa lang. Magigib ka.
Opo, kuya. Pwede i-ano ko, targeting ko yung ano.
Subukan mo. Ah! Doon ka sa kabila. Sa kabila.
Sa kabila ako.
Oo.
Sige, bukas. Text mo tayo.
Hindi, sa kabila nga.
Saan ba?
Para hindi maano. Ako takot ako sa mga kalabaw na ganyan. Kahit yung mga mga goat, mga tawag doon? Anong Tagalog ng goat?
Teddy.
Hindi.
<laughs> Ano?
<laughs> Basta mga kambing, kabayo, kahit aso, takot ako dyan kasi lalo na pag hindi, hindi ikaw ang amo.
Kambing. Kambing.
May amo-amo kasi yan eh.
Dapat sila mag-take a bath, di ba? Every day.
Oo. Parang ikaw lang pala maligo to eh.
<laughs> Walang sabon-sabon.
Basa-basa lang, walang shampoo-shampoo, sabon-sabon.
Ano akala mo sa uwak?
Oo, okay na.
May tuwalya kayo?
Tuwalya, may tuwalya ka? Tuwalya? Wala?
Isaw? Wala. Walang yaka, espren. Sa susunod naman, siguraduhin mo yung contact mo na hindi naman ganito.
Mm.
Oh.
Bakit?
Eh, tingnan mo yung nangyari sa atin. Relax, relax, relax.
Hindi ka pa magre-reklamo, tapos na. Ikaw talaga. At least na-experience natin yung ibang klaseng pagre-relax.
Kung sa bagay.
Ano, Teddy.
O ano? May papagawa ka na naman!
Empoy. Hindi, salamat sa pag-relax dito sa farm namin. Uh, sige, pahinga muna kayo.
Sir. Mm.
At mm, pahinga na rin ako sa loob.
Maraming, maraming salamat po, uh, Miss, uh, Mister Um, Arna Arnaiz.
Papahinga ka rin sa loob. Arn, Arn, thank you.
Dali lang, dali, magkagala.
Oo.
May sipon ka. Okay.
Sige,
Sige.
Okay.
ayos lang.
Mag-relax ka na sa loob.
Oh. Ah, yung trabaho ng magsasaka, mahirap siya. In the first place, ah, gigising siya na maaga, mga four thirty, four thirty-four, mga ganyan. Siyempre, mahirap yung babangon ka para gawin ang nararapat na gawin sa paunang uh, gawain sa araw na yon.
Mm-mm.
Tanghali, wala siyang kasalanan pero pinandidilatan siya ng araw. Yun ang masakit doon.
Mm-mm.
Pagdating naman ng hapon, pahapon na siya, yung uh, kukunin niya na yung mga gamit niya, ilalagay na niya ulit sa kamalig, yung mga gamit niya.
Mm-mm.
At saka naman siya iirapan ng hapon, paggabi.
Mm-mm.
Iirapan siya papikit.
Iirapan, papikit.
Papikit.
Mm-mm.
Mula dito sa Bulacan, ako pa rin si espren Teddy.
Ako pa rin si espren Empoy. At siya pa rin si espren Arn Arn.
At siya naman ang mamang puti ang ngipin. At ito ang The Esprens para sa ogags as in ogags!
As Bere, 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 bere.